Video mga idol, ah, sisilipin lang natin ang buong specs na ng motor na to mga idol, kasi ito daw, ang motor na to ang papalit sa Raider one fifty as a king ang underbone mga lodi. Saka hindi lang siya basta-bastang king mga lodi. Ito raw ay babansagan na God of underbone mga idol at walang sinabi ang Raider one fifty F I dito mga idol. Kasi dito sa version one and version two niya mga idol is tinalo siya ng Raider one fifty F I mga lodi. So nag-upgrade na naman ulit sila at magiging ito ay version three na mga idol. So sa version three niya mga idol, napakalupit ng specs nito. Pero bago natin simulan yan mga idol, paki-like muna ng video natin at paki-click ng subscribe button para lagi kang updated sa lahat ng video na i-upload ko dito sa channel ko mga idol. So diretso na tayo sa pag-uusapan natin mga idol. So itong motor na to mga idol ang siyang tatalo sa Raider one fifty. Ito ang motor na to mga idol is ilalabas pa lang ng company mga lodi. So ang motor na to mga idol is itong motor na to is ah, S Y M V F three I mga idol. So meron siyang vers-, uh, version one, version two, at ito yung bago ang version three mga idol. So itong klaseng motor na to mga idol is sobrang lupit sa specs niya mga lodi. So sisilipin natin ngayon mga idol. So bago natin silipin yan mga idol sa pagtingin ang ma-, ang specs ng Raider one fifty mga idol. So ang Raider one fifty mga idol is meron siyang one hundred forty-seven point three three c c mga lodi. So ang Raider one fifty is four stroke mga idol. D O H C or double overhead cam mga lodi. So four valve siya at liquid cooled siya mga idol. At tapos fuel injected siya kasi F I. So ang Raider one fifty mga idol can produce max power of eighteen point two horse, horsepower at ten thousand R P M mga idol. At ang max torque nito ay may thirteen point eight newton meter at eight thousand five hundred R P M mga lodi. So yun yung, uh, kabuuang lakas ng horsepower ng, uh, Raider one fifty mga idol. At meron siyang six, six speed manual transmission mga lodi. At ang Raider one fifty ay kumukonsumo ng fifty kilometer per liter mga idol. So ibig sabihin, sa one liter mo na, uh, gasolina mga idol is, uh, kaya niyong umabot ng fifty kilometer mga lodi. So depende pa rin yan sa habit ng driver mga idol kung paano mo imamaniho yung motor mo mga lodi. At ang Raider one fifty F I mga idol ay merong price na one thousand, uh, one hundred nine thousand nine hundred mga idol. So yan yung uh, specs ng Raider one fifty F I natin mga idol. Hindi natin maitatanggi ngayon mga idol, sa panahon ngayon, ngayong twin simula noon sa mga underbone hanggang ngayon sa twenty twenty-two, ang naghahari pa rin is ang Raider one fifty F I mga idol pagdating sa underbone na mga motor mga idol. So ang S Y M, uh, gumawa sila ng underbone na motor na itong tinatawag na S Y M V F three I one hundred eighty-five C C mga idol. So sa version one niya at saka sa version two niya mga idol is hindi nila nahigitan yung Raider one fifty sa break-in period or sa kahit sa ano laban mga idol. So ang version one at version two ng, uh, S Y M na to mga idol is ito yung, uh, full specs. Ito ay one hundred eighty-five C C S O H C or single overhead cam, four stroke din siya, four valve at liquid cooled, fuel injected din siya kasi F I. So ang version one ang puproduce ng max power output ng seventeen point seven zero horsepower, may eight thousand five hundred R P M. May max torque siya na sixteen point six seven newton meter of, of torque at seven thousand R P M. six-speed manual transmission din siya mga idol. So tumatakbo ito ng one hundred sixty-two kilometers per hour mga idol, at ang gasoline consumption nito is umaabot ng fifty-five kilometers per liter mga idol sa, uh, gas consumption niya mga idol. So yun yung version one and two niya mga. Sa version three niya mga idol is pinalupit talaga ang version three ng, uh, S Y M na to mga idol. So same din siya, one eighty-five C C mga idol, four stroke, uh, single overhead cam, uh, four valve, liquid cooled, fuel injected din siya mga idol. Pero ang napoproduce niyang power output mga idol is from seventeen point seven horsepower at eight thousand five hundred R. Sa version one and two niya mga idol is sa version three niya mga idol is mas pinalupit ang max power output niya is umaabot ng nineteen point seven horsepower at nine thousand R P M. Na sa torque niya naman mga idol is seventeen point four six newton meter of torque at seven thousand five hundred R P M mga idol. So kung pansinin niyo mga idol, ang pag-upgrade nila pagdating sa horsepower at saka sa torque niya mga idol is napataas talaga nila. From seventeen point seven horsepower, nagdagdag sila ng dalawa at naging itong nineteen point seven horsepower at nine thousand R P M. So sobrang lakas nito. Samantalang ang Raider one fifty mga idol is meron lamang siyang eighteen point two horsepower at ten thousand R P M at ang max torque naman niya is thirteen point eight Newton at eight thousand five hundred R P M mga yung specs ng dalawa. So kung titingnan natin sa specs mga idol, medyo lamang talaga itong S Y M uh, V three, itong S Y M V F three i Pro mga idol na one, bukod sa one eighty-five c c siya is napalakas pa ang horsepower niya na nineteen, na umabot ng nineteen point seven uh, horsepower mga idol at nine thousand R P M at seventeen point four six Newton meter of torque mga idol. So kung dyan natin babasihan mga idol, lamang na lamang talaga itong S Y M na version three ngayon na ilalabas nila. Kahit hindi pa natin subukan silang dalawa, is lamang na lamang itong uh, S Y M. Pero mga idol, itong S Y M is hindi pa talaga natin nasusubukan kasi ilalabas pa lang. Unlike sa Raider one fifty mga idol, nasubok, nasubok na talaga ang Raider one fifty hanggang ngayon na mamayagpag ang Raider one fifty na uh, Suzuki mga idol sa at saka siya ang tinataguriang uh, King of the Road talaga mga idol. So pag ilalabas itong uh, version three ng S Y M, natin talaga malalaman kung ano ang kahinatnan talaga ng motor na to. Kayo mga idol, anong masasabi nyo sa version three ng S Y M na to? Yan na bang tapatan ang Raider one fifty na subok na subok na simula noon pa mga idol hanggang sa ngayon na naghahari ngayon sa division ng uh, underbone? Kung may comment ka mga idol, paki-comment na lang sa comment section at para mabasa natin lahat mga idol. So maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng video na upload ko dito sa channel ko.